Ba, isa lamang ang ating boses sa pangkaraniwan. Pero ang susunod naming ipapakilala, sa maniwala kayo't hindi, aba, may pitumpu't limang boses. Namumukod tangi talaga itong si Jeff Utanes sa lahat ng voice talents dahil siya lamang ang one and only na may kayang gumaya sa boses ng halos kahit sino, tao man o hayop. Ang panggagaya po kasi sa boses tao man o hayop ang kanyang pinagkakakitaan. Hala, sige nga, patunayan mo, Jeff.
Pag natural na pakikipag-usap, siguro ito masasabi ko, ito ang totoong boses ko.
O mga bata, kaya huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam, Kame, Hame, Wave!
O mga bata, si Goku nga pala ito. Gusto ko lang batiin ang Police and Riders Alliance Club o PARAC sa pangunguna ni na Sir Sandy, Sir Pads at Sir Rems. Siyempre, binabati ko rin ang Rizal Chapter na host ng tenth anniversary ninyo sa pangunguna ni na Sir Ronald Dabu, Sir Giovanni, Ma'am Shi at Ma'am Marivic. Ganon din ang Pioneer Rizal Chapter members na sina Ate Lyra Bompasetes at Kuya Martin Biligan. Congratulations sa inyo! Kaya huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Wala munang paalam, Kame, Hame, Wave!